Welcome to my channel. Please like and subscribe and huwag pong kalimutang pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video.
Ito ang kwento ng isang Pinay na naglakbay sa ibang bansa upang makipagsapalaran. Ngunit sa kanyang pag-alis, hindi niya alam na sa likod ng kanyang mga pangarap at pag-asa ay may panganib na nag-aabang. Unti-unting nagbubukas ang isang madilim na mundo na magbabago sa kanyang buhay. Ang kwento na ito ay naganap sa bansang Kuwait. Noong huling bahagi ng taong two thousand thirteen, bandang alas sais ng gabi, dalawang babaeng Pilipina ang natapos sa kanilang trabaho at sumakay ng taxi pauwi sa kanilang tinutuluyan sa Hawali. Habang nasa daan, pinahinto sila ng isang patrol ng pulis. Sumunod ang driver ng taxi na kanilang sinasakyan at tumigil sa gilid ng kalsada. Lumapit ang isang pulis sa taxi at humingi ng kanilang civil I D. Napansin niyang okay pa naman ang visa ng isa sa kanila, pero expired na ang visa sa isa. Sinabihan niya ang babae na may expired na visa na bumaba at sumakay sa patrol car. Ang isa naman ay pinanatili sa taxi. Saka sinabi ng driver na umalis na. Pero bago pa sila tuluyang makaalis, sinadyang tumayo ng pulis sa harap ng plaka ng kanyang sasakyan upang harangan ang plaka nito. Nagtaka ang babae at ang driver, pero sumunod na rin sila. Humiling ang kaibigan na naiwan sa taxi na dalhin siya sa police station, kung saan di umano dadalhin ang kanyang kaibigan. Habang papunta roon, tinawagan niya agad ang kanilang manager para sabihin ang nangyari. Pinakalma siya nito at sinabing magpapadala siya ng tao sa istasyon. Pagdating sa police station, sinabi ng babae ang buong pangyayari. Ngunit ikinagulat niya na walang sino man sa istasyon ang nakakaalam sa kaso o kung may dinalang Pilipina doon. Kaya't sinabihan na lamang siya na maghintay at sila na ang bahala. Lumipas ang mga oras, alas siyete, alas otso, alas nuwebe, hanggang alas dos ng madaling araw. Bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa isang ospital. Ikaw ba si Sheila? Opo, ang sagot niya. Ang kaibigan mong si Christine ay nasa ospital. Halos wala na siyang buhay. Magmadali kang pumunta at dalhin ang kanyang I D. Pagdating niya sa ospital, nakita niya ang kanyang kaibigan na halos wala ng malay, sugatan at duguan.
Ito na ang pagbubunyag ng katotohanan. Lumabas na isang binatang nagmamaneho sa disyerto ang nakakita sa isang anyong gumagapang sa lupa. Nang lapitan niya ito, nakita niyang ito ay isang sugatang babae, ang Pilipina. Agad niya itong isinakay sa kanyang sasakyan at dinala sa pinakamalapit na istasyon ng pulis. Inimbestigahan ng mga otoridad ang lahat, ang taxi driver, ang kaibigan ng biktima, at ang binatang nakakita at nagligtas sa biktima. Lahat ng testimonya ay nagtugma. Ang lalaking nagligtas ay mula sa isang respetadong pamilya at walang kaugnayan sa krimen. Nagpunta ang mga investigador sa Mishref Police Station at tinanong kung may bumalik na patrol car o may dinalang Pilipina. Walang na- nakatala. Dahil dito, pinatawag ang lahat ng pulis na nakaduty sa lugar at oras ng insidente. Inilagay sila sa isang line-up para kilalanin ng taxi driver at ng kaibigan ng biktima. Pagkakita nila sa isa, sabay silang tumuro. Siya yun! Siya ang kumuha sa kanya! Ang nakilalang pulis ay may ranggong corporal. Nang tanungin, todo tanggi ang pulis. Ngunit nang malaman niyang buhay pa ang babae at pwedeng tumistigo, kitang-kita sa kanya ang pagkabigla at takot. Akala niya ay patay na ang biktima at makakatakas siya sa kanyang kasalanan. Ayon sa ulat, bumalik pa siya sa disyerto upang hukayin ang kutsilyong ibinaon niya at subukan tapusin ang babae. Pero nakita niyang wala na itong malay at akala niya'y patay na, kaya umalis na siya para takasan ang krimen. Sa kabila ng matinding pinsala, nakaligtas ang babae. Nakilala ang kriminal at napag-alamang nasa maayos siyang katinoan nang gawin ang krimen. Hinatulan siya ng kamatayan sa unang hatol at kinumpirma ng Court of Appeals noong two thousand fifteen. Ngunit hindi pa malinaw kung naipatupad ang sentensya. Nagbukas din ng civil case laban sa kanya para sa danyos, dahilan upang lalo siyang malugmok sa kahihiyan at batas. Tinawag ng mga dyaryo ang biktima bilang ang babaeng may pitong buhay dahil sa matinding hirap, pasakit at halos kamatayan na kahit isang malakas na lalaki ay baka hindi kayanin, ay nakaligtas siya. Dito na po nagtatapos ang ating kwento. Pakilike na rin po ang video at mag-subscribe sa aking channel. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga kwentong ibabahagi ko dito.